Modus nga ba si nanay? Hindi daw totoong bulag at wala talagang sugat ang paa. Scam daw si nanay at mas maganda pa daw tulungan ang putol ang paa at namamaga kaysa naman sa nagpapanggap na may benda ang paa at mata. Nung una ko makita si nanay, naawa talaga ako. May benda ang paa at mata. Parang may sugat kasi may betadine. Ayaw kasi nakikita ng matanda na ganito ang sitwasyon sa kalsada. Alam ko may magagawa ako para matulungan siya na maalis siya sa ganitong sitwasyon. Kaya nilapitan ko at kinausap ko si nanay.
So yun, nung nakaraan, nakita ko to si nanay, naulan. Tapos ngayon, sobrang init. Taga saan kayo, Nay? Sapang Palay. Nakita ko yung nakaraan eh, naulan. Kahit naulan na araw, dito kayo. Sino kasama mo?
Diyan lang po kami. Nakikitulog. Diyan lang po kami. Bukas po yan.
Ah, dito lang kayo?
Opo, araw-araw po. Pagkaan po, umuwi ako ng San Jose de Pampanga, nag-aaral.
Eh, sobrang init eh.
Diyan po kami.
Sino kasama mo dyan, Nay?
Tatay namin po, yung asawa ko na ito.
Nasaan?
Ayan po yan.
Asawa mo siya?
Opo. Stroke na rin po siya. Hindi na po siya makatrabaho. Hindi na po makapagtinda. Wala kami hanap buhay. Kahit magbasahan.
Wala na. Ano? Nagtitinda dati kayo ng basahan. Ano gusto nyong negosyo? Ha? O sakali?
Nananahi ako dati po ng basahan.
Ano ba yan kay nanay? Bulag po ba kayo? Bakit?
Dati siya nagtitinda ng
Eh na, alam niyo, yon, sino yung bata na yon? Apo? Kasi, ha? Kayo nagpapaaral nun? Mag-asawa po kayo ni nanay. Ilan po anak nyo? Wala. Eh, nasaan ang tatay nun? Nasaan tatay nun? Wala na rin. Eh, saan kayo natutulog? Dito lang. Paano kaya namin kayo matutulungan? Bala ko kasi, para hindi na masyadong mainita si nanay. Kasi, ano eh, kala ko may mga anak kayo. Wala. Kayo na lang dalawa. Diyan lang kayo nakikitulog. Kasi inaano ko, sabi ko, pambihira ko may mga anak to si nanay, papabayaan dito. Eh ako, may nanay din ako, hindi ko kayang pabayaan ng ganito. Eh. Nakikita ko naulan minsan eh. Wala na. Wala kayong trabaho, kuya? Ah, stroke din kayo, stroke. Ano gusto nyong negosyo? Para may...
Tinda po siya ng basahan po dito.
Hindi nga, basahan lang po. Gusto mo kasi basahan, di ba?
Basahan.
Hindi naman ako na ano, kapag nakapirmi na ako, basahan ang gusto ko, di ba?
Hindi, ang gusto ko kasi, si nanay, wag nang dito sa arawan at saka sa ulanan.
Init ko na.
O kaya nga, init ulan. Nakikita ko dito, minsan ng init, minsan ng ulan.
Hindi na po siya makapagtinda ng basahan, naubos na
Naubos na. Saan kayo kumuha ng basahan?
ano?
Ha? May nagsusupply sa inyo ng basahan?
Meron po naman po sa area po sa may tapos bagay po po, pati po mahal.
Buti na pinapayagan kayo dito.
Ako,
Magkano puhunan doon sa basahan na yon?
po 2,000 po, pinapaperahan ko minsan nga bibili.
Dalawa.
Naghanap po na naman ng pera ako yan. Katulad na naghahanap ako ng pera para may pambili siya ng basahan. Hindi siya po nagpapasko, nag-aaral po.
Nag-aaral pa? Nag-aaral pa to?
Grade 3 na ngayon yan.
Dalawa po yan. Isang grade 4, isang grade 3.
Kami parehas.
Sa inyo parehas. Nasaan yung isa?
Ano po naiwan po sa bahay?
Saan kayo talaga nakatira sa ano, Sapang Palay?
Tulog lang kami dyan.
Nauuwian ko na lang po pag Sabado.
Pero pag Lunes hanggang Biyernes dito kayo. Ganito na lang. Sa linggo dito kayo. Sa linggo, hintayin niyo ako sa linggo. Umaga. Mga siguro mga tanghali pala kasi gagawa natin ng paraan para ano, ma-permis si nanay. Ha? Gagawa natin nanay ng paraan para ma-permis ka. Gusto ko magkaroon ka ng tindahan. Kung paano natin madidiskartehan.
Hindi lang kasi basahan gusto ko.
Marami sa
Meron pang buko.
Ha?
May buko rito.
Eh, hindi, kung magbubuko ka, kailangan mo ng ano doon. Kariton o sidecar.
meron na po dyan. Hindi na mapatakbo yung kolong-kolong na. Kasi po sila.
Anong ano nun? May kulong-kulong ka? Anong sira nun?
Marami po. Hindi na po kasi mapatakbo. Basta sa mag-bike lang po. Hindi kaya na mabigat po yung gulong ng
Oo.
nakakabit po sa
Bale, kaya mo pa ba tatay mag ano? Magbuko?
Mahirap po namin.
Ibig sabihin, ang kailangan nyo yung kulong-kulong, ano? Hindi, ganito. Sasabihin ko doon sa sponsor ko, kasi may nag-i-sponsor sa akin, may napatayuan na kami ng tindahan dati, matanda din. Eh ngayon sasabihin ko doon para mapuntahan kayo dito. Pupuntahan namin kayo sa linggo.
Dapat mapuntahan niyo po yung bahay namin para nakikita niyo.
Saan ba yung ano? Saan yung bahay nyo?
Pwede namin kayo samahan. Pwede namin kayo ano doon para makita niyo paano. At ang bahay namin, tuluan.
Pero doon sa bahay nyo, may pwede kayong pagtindahan kung doon na lang kayo. Ha? Kung doon kayo magtatayo ng tindahan.
Opo. Oo na nga po.
Doon na lang po kami sa may bahay niya.
Saan? Sa bahay nyo? Kaysa dito, ano?
Opo.
Sige, sige. May wala ba kayong cellphone?
Meron po, tatay. Meron ako cellphone, di ko naman po laging dala. Sa bahay lang po yun. Kasi po, ko naman po madalas gamitin.
Paano kaya kayo makokontak?
Pag nasa bahay lang po ako.
Ano sinasakyan nyo dito pagka ano? Papauwi kayo?
Hindi.
Nagpupunta po kami
Mumotor kami.
Anong motor?
motor.
Mga kahit anong motor dito, sinasakyan namin. Baba kami, ilalim ng tulay, sa Pampalay.
Ila tulay ng
Ilalim ng tulay.
Santa Maria.
Oo.
Tapos saan ba yung Sapang?
Sakayan na sa Pampalay.
Ay, Sapang Palay papuntang San Jose del Monte, ano?
Opo, sa Jose del Monte, papunta ng Sampo.
Layo ah. Sampol.
Minsan naglalakad lang kami.
Sige, ano, sasamahan ko kayo. Pupunta ako dito. Biyernes nandito kayo. Biyernes kayo nauwi. Hindi, linggo na lang, linggo. Nay, punta kayo dito ng linggo, ha?
Ito na lang.
Huwag kayong umuwi. Tatayuan natin kayo ng tindahan, ha? Magdadala ako ng sasakyan para maisakay kayo doon, para maituro nyo sa amin yung bahay, ha? Ganun na lang. Kumain na ba kayo? Hindi pa. May na ano na kayo, may nalimos na kayo ngayong araw. Wala nagbibigay. Kasi ang inaano nila dyan eh, akala nila namumudos kayo eh. Yan lang, 20 pesos. Ano ba yung bumibili kayo ng bigas? Hindi, kumain na muna kayo.
Tatay, ikaw ang dapat nagsipapatos yan. Araw-araw na may inuubos mo yan.
Bumibili kayo? Ito, pagpasensyahan nyo muna to ha, Nay. Pambili ng pagkain ha. Hindi naman kayo nagbibisyo.
Wala akong dito, wala akong dito.
Wala kayong bisyo.
Basta Para sabihin niyo kung ano masabi.
Oo. Oy, boy, huwag mong pababayaan yung mga lola mo ha. Pati doon kayo sa bandang <coughs> Nay, doon kayo sa bandang ano. Ano, balikan ko kayo sa linggo ha. Ako na bahala sa inyo sa linggo. Gusto ko ano, magawa natin ng paraan na mawala kayo dito. Ha? Oo, umaga. Dito na ako, Nay. Tay. Ha? Linggo, babalikan ko kayo, ha? Ha? Ah.
Marami na rin ang ano sa akin, hindi natutupad.
Oo.
Sana naman po matupad yun.
Hindi. <coughs> Linggo.
Nung isang araw din, meron din ako, may nagtanong na binigyan din ako ng pera.
Oo.
Sabi niya, babalikan ako, hindi na rin ako.
Hindi ka binalikan. Ako babalikan kita, Nay. Linggo. Linggo kayo babalikan. Tatayuan natin kayo ng tindahan, ha? Ah, gusto ko mawala ka dito sa initan. Minsan nasa araw, minsan naulan, nandito ka pa rin eh. Kumain na muna kayo, ha. Bilhin niyo na muna yung pera. Sige tayo, balikan ko kayo. May deliver pa kasi ako eh. Ha? Ingat kayo, ha.
Nag-message ako sa sponsor ko at willing sila tumulong. Sagot niya lahat ng gastos sa pagpapacheck up, gamot at papatayuan din si nanay ng tindahan para hindi na siya sa kalsada na mamalimos. Okay na lahat ng tulong para kay nanay, pero deserve ba talaga siya na siya ang tulungan? Kaya ginawa ko, nagpost ako sa page ko. Tinanong ko kung may nakakilala kay nanay at may nag-comment, scam daw at nagpapanggap lang daw si nanay na bulag at may sugat ang paa. Kaya binalikan ko si nanay para siguraduhin kung bulag at may sugat nga ba talaga ang paa niya. Pero tama yung nag-comment, nagpapanggap lang talaga si nanay na bulag at may sugat ang paa para kaawaan yung itsura niya. Sinabi ko sa sponsor kaya nag-cancel na lang sila ng tulong para kay nanay dahil ayaw daw nila tulungan ang mga manloloko. Hindi ko naman sila masisi dahil malinaw na panloloko ang ginagawa ni nanay para kaawaan siya para makapaglimos. Pero mabait pa din ang sponsor ko, pinuntahan pa din si nanay, binigyan ng maraming grocery at damit at 3,000. At binigyan sila ng kondisyon kapag nagbago sila at hindi na sila manloloko para makapanlimos, tutulungan sila, check up, gamot at papatayuan sila ng tindahan. Dahil sabi ng sponsor ko, lahat ng tao ay deserve ng second chance. Basta magbago sila at maitama ang kanilang pagkakamali. Abangan po natin kung mapapatayuan po natin sila ng tindahan at tuluyan na nga ba silang magbabago sa maling gawain nila. Kaya kapag binigyan ka ng second chance, huwag mong sayangin. Baka ito na ang makapagpabago ng buhay mo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po kayong lahat. God bless.